Hello guys, welcome back ulit sa ating munting channel. Ito nga palang kusinero ng barangay. Isang recipe na naman na talagang nakakatakam at napakasarap nitong ating lulutuin ngayon mga idol, mga kabarangay. Ayan. So gagawa tayo ng chicken mechado rice mga idol, mga kabarangay. Napakasimple, napakadali ng ating menu na ito. Talaga namang patok sa ating panlasa. At syempre may ulam ka na, with matching yung kanin mo ay talagang namang may lasa na. Ayan mga idol. At syempre ganito lang po ang ating diskarte na talagang napakasarap nitong ating patok na chicken mechado rice. So ayan, mag-prepare lang tayo ng mantika sa ating kawali. Syempre naglagay tayo ng laurel, syempre para bumango. At syempre igisa na rin natin ang ating bawang. Ayan mga idol, igisa lang natin hanggang sa maging golden brown ang ating bawang. Tsaka natin ilagay ngayon ang ating red onions mga idol. Ayan. Paki-comment po magkano ang kilo sa inyo ngayon sa inyong lugar ang ating sibuyas. So dito sa amin umabot ng 220 per kilo ang isang kilo ng red onion. So ayan, naglagay na tayo ng paminta at syempre yung ating tomato sauce mga idol nilagay na rin natin. Sama na natin panggisa-gisa para bumango lalo ang ating chicken mechado rice mga idol. So ayan, naglagay tayo ng magic sarap. So ang magic sarap na ito ay siguro mga tira-tira lang to, 1/4 lang to sa kabuuan. So ayan, naglagay na rin tayo ng oyster sauce mga idol. Ayan, oyster sauce ang nilagay natin para lalong malasa ang ating mechado. Siyempre yung ating konting brown sugar, siguro at least 1/2 tablespoon, ayan, or 1/4 tablespoon mga idol. So ayan, nag-additional rin tayo ng konting suka para hindi masira kagad ang ating sinaing, kaya naglagay tayo ng suka mga idol. Ayan, ganito lang po ang ating sistema. At siyempre nag-additional rin tayo rito ng konting soy sauce mga idol para lumasa. At siyempre yung tubig, ayan, nilagay na natin at hayaan na lang natin siyang pakuluin hanggang sa maluto. At lutong-luto dapat ang ating chicken bago natin ihalo mamaya sa ating rice. Ayan mga idol. So ayan yung ating kanin, siyempre hinugasan rin natin. So tansyahin lang natin ang sabaw at isama na natin pagtansya yung sauce din ng ating chicken. So ayan, ihalo na natin ang ating chicken sa pagsaing sa ating rice cooker mga idol. Ayan, hilaw pa pero talaga namang yummy na. Napakasarap na mga idol dahil luto ng ating chicken. So ayan, nag-additional tayo rito ng mixed vegetable, yung frozen po na nabibili natin sa ating mga supermarket. So hinalo na natin para lalong sumarap ang ating chicken mechado rice mga idol. So ayan, paluto na ang ating chicken mechado rice. Pinapasingaw na natin ang ating rice cooker. So ayan na mga idol, talaga naman sa itsura pa lang napakasarap at napakatingkad ng kanyang kulay at higit sa lahat napakabango. Siguro sure at sure po na ito ay napakasarap. Ayan, may kasama ng kanin at may ulam ka na mga idol.
Ayan. At shout out sa aking mga followers. Maraming maraming salamat sa inyo mga kabarangay na kung saan saang panig ng daigdig na punta. Ayan mga idol, napakasarap, napakalasa at napakalambot ng chicken at juicy. Ayan mga idol. At maraming maraming salamat muli sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta niyo sa ating munting channel, ang Kusinero ng Barangay mga idol. Ayan. God bless po sa inyong lahat.